Magandang araw po sa inyo, mga minamahal naming kamag-aral. Kami po ang mga estudyanteng nagmula sa paaralang Pedro Elias High.
Kami po ang mga estudyante magre-representa sa dokumentaryo ng Tropang Potchi. Amin pong ihahatid sa inyo ang isang documentary pinamagatang Hirap ng Buhay, Problema ng Lipunan.
Ang tanong ng karamihan, madali ba kaya mabuhay sa mundong ito sa mga panahon
Hirap man o madali, ito kaya nasa pamamaraan lang. Maraming trabaho ang maaaring gawin. Ngunit sa likod ng mga trabahong ito, ano nga ba ang mukha ng isang manggagawa?
Sapat ba ang kanyang kinikita para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya?
Yan po ay ilan lamang sa mga piling-piling katanungan ukol sa buhay ng isang tunay na manggagawa. Sa umaga pong ito, amin pong aalamin ang hirap ng mga manggagawa para kumita ng
Halina't samahan niyo kami magsilakbay at magsitanong
tungkol sa bawat dugo at pawis na inaalay ng ating mga manggagawang Pilipino upang makalikom ng kakaunting salapi na kanilang pantawid gutom. Lahat ng yan ay aming aalamin at uusugin upang malaman natin kung gaano na nga ba ang hirap ng buhay sa mundong ibabaw.
Inaanyayahan po namin kayong manood, makinig, at makapulot ng aral dito sa
Dokumentaryo, Hirap ng Buhay, Problema ng Lipunan.
Nandito po tayo sa Sandwich Station ni Ate Loribel. So ngayon, i-interview natin siya tungkol sa hirap na buhay at problema ng ating lipunan. Narito na po tayo.
Punta ka doon.
Magandang araw po, Ate Loribel.
Lori B.
Lori B. Ano? Okay lang po na i-interview namin kayo.
Okay lang.
Pakilakas na lang po yung boses.
Ganon, kailangan malakas pa.
Kasi
Okay lang po. Ano? Anong oras po kayo lagi nagbubukas dito?
8.
Nagbubukas daw sila 8 a.m. Anong oras po kayo nagsasara?
8.
At saka 8 p.m. din po sila nagsasara. Ngayon, tatanungin natin kung magkano ang sweldo nila, kung kasya yung sweldo nila sa kanilang sarili at sa kanilang pamilya. Wait lang. Eto na. Magkano po ba ang sweldo ninyo?
200 isang araw.
Po?
200 isang araw.
Oh, 200 daw isang araw. Araw-araw, 200. Oh, fine. Ngayon, tatanungin natin kung kasya sa kanya at sa kanyang pamilya ang kanilang kinikita.
<laughs>
Kaya mo yan.
Ala di mo.
Ano, ate, kasya po ba yung 200 na kinikita niyo araw-araw sa inyo at sa inyong pamilya?
Kung para sa buong pamilya ko, hindi.
Kung para daw sa buong pamilya nila, hindi. Kasi naman 200 isang araw. Para, kung sa akin din, ganun kinikita ko, syempre, para sa akin lang yon.
<laughs> Ala di mo bakla.
O ngayon,
Ano po tayo?
Ay, may ganun na landi.
Kaya mo yan, te.
Mag-thank you ka.
thank you very much po sa lahat. Pa-order na lang po ng ano, TT22.
Sa kanya ka.
Ang tawag doon?
Ham sandwich.
Ham sandwich.
Okay na yun?
Ah?
Okay na yun.
Ano?
Okay na yun.
Okay na po yun. Thank you very much, ate, ha.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ako si Carl Victor P. Datu. Nandito kami sa tindahan ng ice cream ni Ate Sheila.
Lapit.
Kaya ano oras ba kayo nagbubukas?
Ano, 9.
Lapit ka pa.
Mga anong oras po kayo nakakapagsara?
Huwag mo ako ilapit.
Mga 8:30 daw sila nagsasara.
Sila ka na lang po, ate.
Magkano naman po ang sweldo niyo sa isang araw?
Huwag ka magulo ba?
Ano lang, 200 plus.
200 plus po ang sinusweldo niya sa isang araw.
Lapit ka, Carl. Lapit ka pa sa kanya.
Eh, teka, kasya na po ba ang kinikita niyo sa pang-araw-araw na panggastos?
Kailangan makita silang dalawa.
Ano, depende naman sa, ano, pag wala akong sarili ka ng pamilya, siyempre hindi.
Sabi mo, huwag ka naman yung Paano po tayo pag may mga
Dapat nga kasi kita silang dalawa.
Paano po tayo pag may mga emergency gaya ng may nagkasakit, naapektuhan po ba ang sweldo niyo? Sa pamilya niyo, te.
Carl. Carl. Lapit ka pa.
Kaya mabilis pa yan, tama na.
Salamat po te sa ano na.
Okay na.
Ate, <laughs> babay ka na ba?
Okay na. Tama na, Jeff.
Nandito po tayo ngayon sa fried ice cream ni Kuya Eric. Kuya Eric, magkano po yung nagiging sweldo niyo dyan sa trabaho pinasok niyo?
Maliit lang po yung naging sahod ko dito. 250 a day lang po ako.
Nagkakasya na po ba yun sa pansarili niyong pangangailangan saka po para po sa inyong pamilya?
Actually, single po ako kaya sakto lang po sa akin yun.
Bakit
Mga ilang taon na po kayo nagtatrabaho dito o ilang buwan na po kayo nagtatrabaho?
7 months ago. 7 months na po.
Bakit mo pinasok?
Ba't po yan ang napili niyong pasukin sa ngayon?
Kailangan eh, kasi sa ngayon mahirap maghanap ng trabaho.
Mga ano po ba ang natapos niyo?
Bale college level po ako. So, hindi naman po ako habang buhay ito dito. For the, temporary lang po.
Meantime lang.
Meron pa po ba kayong balak magtapos ng kolehiyo?
Meron po.
Sabi mo, sana matupad.
Anong oras magsasara?
Sana po makapagtapos kayo. Ano pa? Mga anong oras po kayo nagsasara?
Kuya.
Bale, opening and closing ako 8 to 10 o'clock. Ah, 10 to 8. 10 ng morning, mag-open ako tapos mag-close ako ng 8 ng gabi.
So, maraming salamat.
Maraming salamat po, kuya.
Ay, okay na po.
Kuya, thank you!
May mga tao rin kaming nakapanayam sa malawak na pamilihang lungsod ng Muntinlupa.
Gusto mo kaya yung magpa-type?
Ayaw na eh. Pag na-play na ayaw na.
Gano'n?
Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po tayo ngayon sa Pamilihang Lungsod ng Muntinlupa. At kasama po natin ngayon si Kuya Gilbert na nagtitinda ng chicken. <laughs>
Lakasan mo.
Kasama po natin ngayon si Kuya Gilbert na nagtitinda ng chicken eh. Mga magkano po ba yung sinusweldo niyo dyan, Kuya? Pang araw-araw po.
Susweldo.
Araw-araw, 150 lang sa araw.
1. 150 daw po ang sinusweldo, ang kanyang kita sa isang araw. Madali po bang magbenta ng chicken eh?
Ayos lang, mga banda 3:00 ng gabi tapos.
Meron po bang mga panahon na mahina po ang benta?
Mayroon po.
Mga anong oras po kayo nagsisimulang magbenta niya?
3:00.
Nakapagtapos po ba kayo ng pag-aaral?
Second year na.
Ah, pero may balak po kayo mag-aaral.
Second year.
Ang ano ito?
Tungtong ka sumabay. Benji.
Pwede rin.
Araw-araw po ba naubos yung tinda ng chicken eh?
Oo naman.
Kasya naman po yung tinutubo niyo po sa pagtitinda niyo yan, pang araw-araw niyo pangangailangan.
Opo, may ipatatabi rin.
Mamaya, nasa ano ka na? Channel 7.
Oo nga, kuya.
Nag-ano ka na? I-interview ka na, Channel 7 ka mamaya. Abangan mo mamaya sa Astro Channel.
Mag-ano ka na? Paalam.
Salamat po, kuya.
Magandang araw po sa inyo. Ako po si Artemi Salas. At andito po kami sa mga nagtitinda ng mga prutas. Ano pangalan niyo, ate?
Lakasan mo.
Hermie, Ate Hermie.
Ito po sa Ate Ermi ang nagtitinda ng apple like this.
Kalilayin mo na lang para kita na silang dalawa. Hindi mo na igagalaw-galaw.
Tanong mo.
Tatanungin natin kung magkano ang sweldo niya. Magkano po sweldo niyo?
O hindi pwede namin yan.
Okay lang.
Contractual.
Hindi daw po pwede sabihin, pero tatanungin natin kung sapat lang ba ang sweldo nila sa kanya, sa kanilang pamilya.
Okay lang din kasi libre naman lahat, tulugan, pagkain, lahat na.
Ah, maganda pong gano'n. Ba't po naisipan niyo magtrabaho dito?
Kasi underage, overage na ako. <laughs> Hindi na pwedeng matatanggap pa sa ibang ano.
Ah, opo. May mga anak po ba kayo?
Oo, isa lang.
Ay, sapat po ba yung sweldo niyo para dun sa mga pinag-aaral niyong anak?
Okay lang.
Salamat ka.
Yun po ang mga katanungan natin ngayon. Maraming salamat po, ate. Thank you. Yun lang po.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Ate Chloe Dato.
Mag.
Nandito po ang tindahan ng Rosas ni Aling Geraldine.
Lakasan.
Hi.
Lahat na. Ate, madali po bang magbenta ng mga rosa?
Madali.
Nababawi pa po ba ninyo ang puhunan niyo sa mga nabibenta niyo?
Oo naman.
Kasya na po ba ang kinikita niyo sa pang-araw-araw?
Hindi. Kulang.
Araw-araw po ba ay nauubos ang mga paninda niyong rosa?
Depende. May araw na mabili, may araw na matumal.
Eh pag may mga okasyon gaya ng Pasko, gaya po ng bagong taon, marami-rami naman po ang nabibenta niyong mga rosa.
Oo, meron. Pag malaki puhunan.
Anong oras po kayo nakapagbubukas ng inyong bangketa?
Sa umaga, bukas na kami.
Mga anong oras naman po kayo nakapagsasara?
Wala, hindi kami nagsasarado.
24/7.
Oo, binibili na lang kami ng customer.
Paano na, may mga anak po ba kayo, te?
Yes.
Paano naman po pag may mga emergency gaya ng may nagkasakit, naapektuhan po ba ang kita niyo?
Minsan.
Maraming salamat po sa pagsagot niyo sa lahat ng aking mga katanungan. Hanggang sa ulitin po.
Thank you din.
Yan po ang mga impormasyon na aming nakalap sa pakikisalamuha sa mga taong nakakaranas ng ibayong kahirapan.
Ang mga aral na ating nakuha sa pakikipanayam, sa kahit anong hirap at pagsubok na ating dinadanas, ay huwag pa rin tayong panghinaan ng loob at patuloy pa rin ang ating pagsisikap.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana naway may napulot po kayong aral sa ginawa naming pakikipanayam sa iba't ibang manggagawa.
Huwag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay.